Pinagbawalang pumasok sa isang kainan sa Tagaytay City ang kasamang aso ng isang customer dahil ito ay aspin o asong Pinoy. Pumalag naman dyan ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS, lalo't walang masama sa mga aspin. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Binabatikos ngayon ang isang sikat na kainan sa Tagaytay dahil sa umano'y diskriminasyon sa aspin o asong Pinoy ng isang customer. Kwento ng uploader na si Lara Antonio, pumunta sila ng Tagaytay para kumain sa Balay Dako kasama ang kanyang dalawang fur baby. Kabilang dyan ang aspin na si Yoda na dati na raw niyang dinala sa naturang kainan. Pagdating daw nila sa Balay Dako, pinayagan silang mag-dine-in. Pero nang makita ng staff si Yoda, sinabihan daw silang bawal ito. Tinanong daw si Lara kung anong breed ng kanyang aso. Dito na siya kinutuban, kaya mixed breed ang sinabi niya. Sagot naman ng staff, small at medium-sized dogs lang ang pwede sa Balay Dako. Lalo lang daw sumama ang loob ni Lara nang ipakita ng manager ang mga asong pinapayagan sa establishmento. Mayroon daw kasing golden retriever na di hamak na mas malaki sa kanyang fur baby. Sinabi rin daw ng manager na ang mga pinapayagang aso ay ang mga kagaya lang ng Shih Tzu at Labrador. Ang mga Labrador ay isang malaking breed ng aso. Dito na napagtanto ni Lara na hindi pet-friendly ang Balay Dako sa malalaking aso at aspin. Nadismaya sa insidente ang libo-libong netizens at maging ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Anila, wala namang masama sa mga aspin.
Based from our experience, 90% of the shelter animals are Aspins. They're all lovable. Discriminations against Aspins, it usually stems from misconception about yung temperament and characteristics nila.
Dapat din daw linawin ng mga establishmento ang kanilang mga patakaran sa mga hayop para iwas diskriminasyon sa mga aspin. Humingi naman ng paumanhin ang Balay Dako sa anilay misunderstanding sa kanilang pet policy. Naiintindihan naman daw nila ang kahalagahan ng pagtanggap ng mga fur baby dahil may pagmamahal daw ang kumpanya sa mga hayop. Yun nga lang, kailangan din daw isaalang-alang ang iba pang mga bagay gaya ng espasyo at kaligtasan ng lahat ng guest. Sa ngayon, nire-review na raw ang kanilang patakaran para matiyak na malinaw at balanse ito para sa may mga alagang fur baby at wala. Pero ang ilang netizens nadismaya sa paraan ng pagsusori ng Balay Dako. Magandang halimbawa raw ito ng isang non-apology apology. Hindi nga raw nila ramdam ang sinseridad. May isa pang netizen na nag-call out sa Balay Dako dahil daw 100% AI-generated o gawa lang ng artificial intelligence ang apology letter. Wala pang tugon ang Balay Dako tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.